Oh, yan. Nakakita tayo ng alimasag. May bit-bit pa na babae na alimasag. Siguro magjowa to. Nahuli lang sa ano, sa Valentine's. Ayun, iniwanan niyo yung babae. Sabi niya, mag-break muna tayo.
No, that go away.
So, ayan na nga. Dinakmak ko na yung ano, lalaki na blue crab.
Go away,
Yung maliit, hindi ko muna pinansin kasi maliit pa naman yun. Ayan na muna nating lumaki. Mga nasa 200 grams na yan. Tsaka mataba siya na klase ng alimasag. Pag naluto yan, magiging red crab na yan. <laughs> So, ayan. Pinulot ulit natin yung ating ano, spear gun kasi hinabol natin yung alimasag. Tumakbo kasi siya. Shout out sa mga bago kong subscriber sa aking YouTube account. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at pagsubaybay sa aking account. At sa mga bago lang na <clears throat> bumibisita sa aking ano, YouTube account, baka naman makahingi ng tulong sa inyo. Pa-subscribe naman po para madagdagan yung aking subscriber. Yan, ang daming sea urchin.
Is it urgent?
Masarap po yan yung sea urchin pag ano, pag full moon. Kasi pag full moon po, malaman po yan. Malaman yung ano nila, yung sea urchin. Pero pag mga ganitong ano na walang buwan, hindi po mataba yung ano, sea urchin yan. So ayan, malalim na. Yan po ang nangyayari pag nasa medyo malayo ako sa ano, ng dagat, pinakabutom, madilim siya. Pero pag nasa ano naman ako, malapit sa bottom ng ano, dagat, sa ilalim, yan po, maliwanag naman po. At ayan na nga, nakakita tayo dyan ng ano, ng sea cucumber. Yan o. Yun, mga good size na po yan. Mahigit 500 grams na yan.
Yan po yung itsura sa ilalim ng dagat. Depende sa location at saka ganda ng mga bahura. Kaya po medyo nakikita nyo halos walang buhay yung ano, mga corals dyan kasi during Yolanda po, yung ano na yan, portion na yan, nakaharap yan sa hangin. Nangyari po kasi noon, talagang winalis, literal na winalis ang mga corals kaya nagkamatay.